Hello po mga kalaki, alas 8 na po ng umaga at kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers para po sa iyo mga kalaki. At syempre po, ito na po ang magagandang mga lucky numbers natin na ibibigay po natin sa inyo mga kalaki. At syempre po, oh, di ba? Kailangan manalo ka na kasi March na mga kalaki, oh. Ayan na po, papasok na po ang Marso mga kalaki. Ito na po ang Thailand, 218, Taiwan, 663, Malaysia, 724, Dubai, 935, Hong Kong, 228, Singapore, 726, China, 195, Texas, 099, Israel, 363, Las Vegas, 727, Alaska, 538, Saudi, 462, Japan, 159, Italy, 240, Germany, 612, Korea, 750, Greece, 396, Canada, 180, Mexico, 224, Australia, 731, New Zealand, 680, India, 906, Philippines, 253. At syempre po mga kalaki, yung mga lucky numbers na 3-digit na yan, aalagaan mo yan ng 3 days bago mo natin palitan at i-rumble mo ang 2 digit, yung 3 digit at yung 4 digit mamaya para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Gusto ko ikaw naman ang mananalo mamaya. Sasabihin mo sa akin, Sir Red, nanalo ako. Ayan, good luck mga kalaki.